So ayan mga ka-South Road, nandito po tayo ngayon sa S M Lipa. Tayo ay uh, napadayo dito. Dahil po ngayon ay araw ng Lunes, kaya medyo kinukulang ng bus dito sa S M Lipa. Kaya tayo ay dadayo muna dito para mag-rescue. So ito rin po naman yung kadalasan kong ginagawa, lalo kapag ka malayo kami sa pila doon sa S M sa Batangas Grand Terminal, ano? So, so ayan mga ka-South Road, ayan yung aking kabayo at uh, nakapairing na siya dito sa dito sa terminal, sa Grand Terminal ng S M Lipa, Batangas. So marami kami dito mga ka-South Road. Lahat ng mga bus company ay dito pumipila din. May Ceres, ayan katulad niyan.
So ayan. So isa rin to sa mga abalang terminal ano mga ka-South Road, lalo na kapag araw ng Monday. So makikita naman natin maraming mga tao, talagang sikipan din dito sa daan. So ayan. Ceres. So ayun yung aking konduktor mga ka-South Road. So ganito rin po palang setup dito sa Grand Terminal ng S M Lipa mga ka-South Road. Talagang kanya-kanyang diskarte rin ang tawagan mga ka-South Road, dahil agawan din ho dito ng pasahero, lalo na pagkaparehas namin na L R T Buendia rin ang biyahe. So ayan. Kailangan mahusay din po magtawag ang konduktor natin dito. Ayun yung aking konduktor, yung isa yung nakatalikod, si Cruza. So yung isa naman na driver yung nakaharap dito, yung isa pang nakatalikod na nasa gitna, konduktor nitong twelve nine seven. So ayan. Mga ka-South Road, pag alis itong twelve nine seven, ako pwede na rin makakapag-video dahil ako na po ang pipila sunod. So ayun yung akin, kabayo ko. So nga pala, may mga pasahero din tayo na pumupunta ng Cubao. Meron din tayo dito Cubao. Then meron din naman po tayo mga pabalik ng Batangas Grand Terminal nandun po sa unahan. So ayan, mga kasakay tayo dun sa R R C J. Ayun, so puno na.
So ayan mga ka-South Road, malapit-lapit na po tayo mapuno, ano, uh, nakikita natin ilang minuto lang po yung tinatambay natin dito, pero marami na po tayong sakay, puno na mga ka-South Road. Binibilang na ng aking konduktor kung ilan na lang po yung kulang.
Elate, media po sir, elate. Elate, elate.
Hindi na ako masyado makababa mga ka-South Road kasi kami po ay nakapila na, so baka ako'y mapagalitan ng ano natin dito, dispatcher. So kailangan na driver ay nasa manibela na po. Sakay na, sakay na, lalakarin na.
Elate, elate, elate. Oh, elate, media, Magallanes, Peñalosa. Elate, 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 elate. Oh, elate, media, elate. Eh, elate, media, elate.
So ayun mga ka-South Road, tayo bumaba na, tatawagin tayo. L R T, Buendia, Magallanes, De La Rosa.
Oh,
Sir, okay. Ang doktor ko siya ngayon. Ah, Buendia, Buendia, L R T! Iyo. So ayan, halos katabi lang po namin dito yung aming kalaban sa pilahan. Sila po ay may L R T, may biyaheng L R T, merong biyaheng Cubao. Oh, Buendia, Buendia, L R T, Magallanes! L R T, L R T, Benjo! Saan po sila, ma'am? L R T Buendia. So araw ng Lunes ngayon mga ka-South Road. So inaasahan namin pagdating namin ng Buendia, kami po ay uh, pipihit na rin agad dahil ang natulog lang doon ay tatlo yata mga ka-South Road. So mabilis na. Ah, L R T Buendia, Magallanes! Marami na akong sakaya, mapupuno na yan. Nakita naman natin mga ka-South Road. Buendia, Buendia, L R T! Hindi na ako makapag-video dun mga ka-South Road sa mismong ine-exita ng mga bus at uh, konti lang po yung naging oras natin dito para makapaglaga na po. Uh, oh, Buendia, Buendia, L R T, Magallanes! Meron din po ditong mga biyaheng P T E X mga ka-South Road, katulad ng Ceres, meron po silang P T E X. So ayun, yung five two two, galing din ho ng Bolbok yan. So ayan. Pasok na rin. Alis na yan sir, mapupuno na yan. Sakay ma'am, L R T Buendia. Mapupuno na yan sir, paalis na yan. L R T, L R T, Buendia.
Tingnan natin mga ka-South Road ang laman kung ano nang status. Puno na ba?
Diyan sa sunod.
O baka may gustong tumayo. So ayan, puno tayo mga ka-South Road. Mabilis lang tayo pumila dito. So pag mabusina, tayo ay paalis na. Okay. Let's go, let's get it up. So ayan, nagbabayad na yung conductor ko. Kami po ay nakaalis na. So nagbabayad na lang siya doon sa toll booth. Nandito na ako sa exit, palabas na.
So ayan mga ka-South Road, habang ako'y nasa biyahe, nakisuyo nga po ako sa aking konduktor na videohan niya kasi ako ay nagmamaneho. At nakikita naman po natin, traffic ko talaga. So ayan, at uh, medyo nakaka-stress ho ring traffic na are. So maya maya lamang tayo ay makakarating na ng Buendia at uh, mukhang napapansin ko doon sa unahan ay umuulan. So ngayon mga ka-South Road, dito tayo sa Bicutan. So ayan, traffic talaga tukod. Nakita ko naman ako talaga ito kanina, yung signage dun sa may pagbaba ng viaduct. Talagang heavy traffic nga naman talaga dito sa Bicutan.
Ayos na yan. Ayos na. Eh, stop na.
Wait lang. Konti na lang.
I-voice over na.
So yun mga ka-South Road, sa tinagal-tagal po ng ating tinukod na traffic dito sa Bicutan ay nakarating na po tayo sa Nichols at nakikita naman po natin ay talaga naman pong naulan na. Tama ho ang aking suspecha dahil yung madilim na kaulapan na nakikita ko kanina sa unahan ay nandito na nga. Inabutan na kami ng malakas na ulan. So ayan, shout out sa dilaw na bus na yan na talagang nagtatakbong pogi lang din. Uh, same lang din sa ating ginagawa dahil madulas ang kalsada, kailangan po nating magdahan-dahan at uh, madulas. So lalong-lalo na yung mga nakamotor na yan. Ako po kung saan-saan po sumisingit yan mga ka-South Road, maliligalig. Kaya talagang maingat, doble-doble ingat dahil malaking sasakyan ho ang ating dinadala.
Sa wakas, nakarating din po kami ng L R T Buendia mga ka-South Road at uh, nagbabaan ng aming mga pasahero galing sa S M Lipa.
So mga ka-South Road, maraming maraming salamat sa panonood. Sana po ay kayo, sana po kayo ay mag-like, share, and subscribe. Uh, hanggang dito na lang po ang ating video. At uh, maraming maraming salamat po. God bless.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.